Testingon ta man daw mag-voice over kung ano man ang kakaluwasan. Siyempre, napaha kita, mainom nin tubig. Hali po yan sa bukal, sa pinakataas na bukid. Ang taas po lang kaiyan, kamposanto kan panahon. Tapos, lakaw na naman. <laughs> Mayong sawang paglakaw. Sa Oronitan, nahiling mi na po dyan si kaibanan mi na nagkukuryente ning dinosaur, ay, ning dragon, ay, bako, ning buyod. Siyempre, may nakuroan na kami diyan. Kaya lang dai mi man ipapahiling sa imo, ta isorpresa mi ngani. Arog kan pagsorpresa sa imo kan bata mong bakla. Yan, igwa diyan dakulaon na maray na buyod, kaya lang dai mi na nahiling ta malibog, ay, mayo malibog, arog mo, ay, basta malibog, dai mi mahiling ang tubig, oh. Ayan na, naglalakaw na po si tropa kong makibakla. Luway-luway sana daa ngani ang pagsakat, baka ta mahulog. Arog niya, nahulog na daa siya sa bata niyang bakla. May nakuha na po kami digdi na buyod, dakula. Pilit ming ipahiling, kaya lang medyo madiklom na, pero hiling man kadikit. Ang pagkadakula niya, pwede na po siya makaubos ning sarong kalderong malutot. Tapos, digdi sa sadit na sapa-sapa, igwa na naman po kami digdi nakuang kadakulaon na maray na kasili. Dai na makaigo sa basket sa sobrang kadakulaan. Ini man po sa sunod, may saro pang pirik. Sakat na po kami diyan, ta pahapon na. Sa taas po kayan, nagkuryente man po giraray kami. Pinainot mi na po ngani diyan si samuyang parakuryente, ta pag nahulog siya, dai na kami masakat. Masakit na mahulog, mabarian pa kami ning udog. Sabi ko ngani diyan, "Bakla, magsakat ka na, ta yaon diyan si bata mong bakla naghahalat sa imo." May dara-dara siyang laagan sa kanyog, ta panggunaw daa. Siyempre, luway-luway sana ang pagsakat ko diyan, ta baka mahulog ang samong kamera. Sabi ko ngani, di baling mahulog si bakla, bako lang ang kamera. So, pahapon na ngani kaiyan, kaya si boss na nagkukuryente, desisyon na na mauli na po kami, ta baka kung ano pa ang mangyari ki bakla. Tapos, nakauli na ngani kami kaiyan, kaya ipapahiling mi na saindo kung ano ang nakua mi. O, darakula. Nadikit-dikit, pero darakula. O, lingon mo ang buyod, dakula pa sa anong apod kang kamot kong iyan. Basta iyo na iyan. O, igwa diyan ning mas dakula pa, nagkukulay blue na ang payo. May saro man pala diyan na kakaiba, iyang inaapod na talapang. O, talapang, masiram po iyan gunawan, masiram man po iyan prituson. Yung talapang sa bukid, pag nagkakan ka po kaiyan, malangkaw ang paglukso mo. So, ini na po si payo, ginunawan na, papahiling ko saindo ang pagkakan. Siyempre, ang inuton ta ay ang hita. Para pag nakakan ta iyan, maglangkaw ang satuyang lukso. Pag naglukso ka hali digdi sa Luzon, tapos naghugpa ka sa Mindanao, aswang ka na kaiyan.